Hello, Team Rosa! Marami pa rin po ang hindi naintindihan kung ano po yung announcement ni L T O tungkol sa replacement of plates, lalong-lalo na sa mga motorcycle plates. Ganito po yon. Alert, alert, yung nasa gaor ng L T O Midsayap ha, yung nakarehistro dito sa L T O Midsayap na nabigyan ng plaka ng motor na seven digits katulad nito. Papalitan po yan ni L T O ng six-digit plate without additional payment. Okay, tama po ang narinig. Libre siya, that is free. Pupunta po kayo ng opisina kung saan po nakarehistro ang inyong, uh, motorsiklo at mag-apply po ng replacement of plates. Kasi po ang isang reason bakit papalitan ni L T O yan, dahil yung dati pong plaka na mahaba, white background, black ang numerals, ay hindi po siya pasok doon sa standard size and for easier readability na required nitong batas. Again, libre po ito. Kung ang plaka po ninyo ay seven digits katulad niyan, papalitan po natin ng six digit na katulad nito.